Maging matatag at malakas ang bawat bata. Yan ang gusto ko. Tayo ay nagtipon-tipon, hindi lamang upang ilunsad ang isang proyekto, kundi upang ipagdiwang ang ating sama-samang layunin na bigyan ng mas maliwanag, mas malakas, at mas malusog na kinabukasan ang bawat bata. Ako po bilang Schools Division Superintendent at ina ng buong Division of San Carlos City ay labis na nagagalak na magkasama tayo sa makasaysayang araw na ito. Pinag-aralan ko ang datos ng nutrisyon at malnutrisyon ng ating mga mag-aaral dito sa DepEd San Carlos City Division. Ayon sa datos mula sa Baseline Nutritional Status Report sa taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-four, isa sa sampung mag-aaral natin sa elementarya ay underweight. Kaya naman, bilang sagot sa sitwasyong ito, inihahandog namin ang Project B B M I G o Bawat Bata Malakas sa Inuming Gatas. Ito rin ay bilang suporta sa kampanya ng DepEd na Lakas sa Gatas na naaayon sa DepEd Memorandum Order Number thirty-six, Series twenty twenty-four. Ang Project B B M I G o Bawat Bata Malakas sa Inuming Gatas ay hindi lamang isang proyekto. Ito ay isang adhikain para sa mas malusog na komunidad. Magtiwala kayo, ang mga batang ito ang susunod sa atin. Sila ang magiging leader ng kinabukasan. Kaya tutukan natin ang kanilang pag-unlad para sa mas matibay na kinabukasan. Kaya nga, hinihikayat ko kayong lahat na magkaisa na ang bawat bata ay lumaki na malakas at masigla. Sa ating mga guro, naway patuloy kayong maging inspirasyon sa ating mga kabataan at sama-sama tayong magtagumpay sa ating mga layunin. Tandaan ninyo, bawat ngiti ng inyong mga estudyante ay isang patunay ng inyong pagsisikap at pagmamahal. Sa ating mga magulang, ang inyong pagmamahal at pag-aalaga ay nagbibigay ng lakas sa kanilang mga pangarap. Kami ay kasama ninyo na masiguro ang kalusugan at nutrisyon ng inyong mga anak. Maraming salamat sa pakikiisa.
Sa ating mga mag-aaral, ang bawat sipag at tiyaga ay may kapalit na tagumpay. Ang proyekto na ito ay simbolo ng aming suporta sa inyo. Sa bawat baso ng gatas, sangkap nito ang aming mainit na pagmamahal. Layunin kong samahan kayo sa paghakbang patungo sa inyong mga pangarap. At sa ating mga stakeholders, sa ating lokal na pamahalaan, mga non-government organizations, mga partners sa industriya, at iba pang mga taga-suporta, nais kong iparating ang aming taus-pusong pasasalamat. Ang inyong suporta at pakikipagtulungan ay mahalaga sa tagumpay ng Project B B M I G. Ano nga ba ang ating mga hakbang sa programa? Una, mayroon tayong buwanang pagtitimbang. Ito ay makatutulong upang masubaybayan ang kanilang kalusugan at nutrisyon. Pangalawa, sisiguraduhin natin ang ating mga mag-aral ay magkakaroon ng araw-araw na pag-inom ng gatas. Pangatlo, magdaraos tayo ng buwanang seremonya ng pasasalamat at pagkilala sa mga donors, stakeholders na tumutulong sa mga programa. Isasama ang mga aktibidad na ito sa Gawad Bayani upang mas mapalakas ang ating kampanya at makuha ang suporta ng mas maraming tao. Nais kong iparating ang aking taus-pusong pasasalamat sa bawat isa sa inyo na narito ngayon. Ang Project B B M I G ay hindi lamang isang proyekto. Ito ay isang pangarap na ating sama-samang isinasakatuparan. Sa bawat baso ng gatas, tayo ay nag-uugnay, nagmamahalan, at nagtutulungan para sa kinabukasan ng ating mga anak. Ang ating pagkakaisa at determinasyon ay susi sa tagumpay ng proyektong ito. At sana patuloy tayong magtulungan at magsanib puwersa upang mas marami pa tayong mga proyektong maisakatuparan na makikinabang ang ating mga kabataan. Bilang inyong ina, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Mabuhay ang Project B B M I G. Mabuhay ang bawat batang malakas sa inuming gatas. Sa pagkakaisa, may pag-asa ang batang makabansa, bansang makabata para sa bagong Pilipinas.